So ayan mga kabiyahero, may bagong bukas dito na ano, Jollibee sa may Antero Soriano Noveleta. Yan, bagong bukas lang yan. Ngayong araw lang to nagbukas. Bale nandiyan yung ano, yung aking kabady bumili ng ano, ng aming makakain. So yun, hindi pa tapos gawin yata yung iba dyan, no. Ay hindi, tapos na pala, mayroong ano, mayroon ng drive-thru eh. Yun, dito lang yan sa may Noveleta, oh. Bida ang saya. Ayan, si Jollibee. Si Jollibee. Kayo mag-ukay-ukay dyan habang nag-aantay kayo ng order nyo sa ano, sa Jollibee mga ka biyahero. Bali yung aking kabady, ayun, dumating na. Ayan, ito yung aming order. Dalawang soft drinks at saka ito yung ayan, aming pagkain. Kaya lang eh personada niya pa na ano eh, tawag nito, mag-ukay-ukay dyan eh. Kaya nantay ko muna sa mag-ukay-ukay oh. Saglit lang naman yun eh. Mayroon lang siyang gustong bilhin para sa kanyang sarili. Yun. So, dito na kayo sa ukay-ukay ni Richard. Richard RTW Store. Quality ukay-ukay Canada and US. Yan. Oh, mga new arrival pa yan mga kabiyahero. Yan. So, ayos. May Jollibee ka na. May ukay-ukay ka pa. Saan ka pa? Bili na. Ayan oh. Mag-ukay-ukay na. Ito kaya ano na naman kayang bagong gagawin dyan oh. Ayan yung mga binubungkal na naman dyan oh. Ano yung lagyan nila ng bakod. Ano na naman kaya yun dyan oh. Marami dyan naman, maraming ano, heavy equipment. Mukhang ano rin yan eh. Ibang establishment din yan yung gagawin dyan. So, ayan oh.
Oh, ayun na siya oh. <laughs> Hindi pa siya kontento, oh. Naghanap pa siya ng sapatos. Ayun, maganda sapatos yung nakikita ko oh. Ewan ko kung may nakursunadahan siya. Ayun yun siya oh. Ayan oh, pipili siya ng sapatos. Bali, tag 1,000 nakita ko eh. Ayan na siya. Ayan ang kanyang nabili.
Ganda ng sapatos, putang ina.
Oh, so, oh, ayan. Ano?
Pa-reserve ko yun, yung sapatos.
Oh, ano nabili mo?
Bibiliin ko.
Baka na nabili mo palda.
Hindi ah.
Patingin. Eh, tingnan natin.
Ganda yan.
Eh, kasi ang ganda ng jacket, buddy.
Mm.
Magkano bili mo?
300.
Pero magandang klase ah.
Mm.
Ayan oh, mga kabiyahero. Oh, porma oh. Di mo man lang tinawaran.
Tawad to, 500 to. Ispo.
Ah, pwede.
Presyo.
Ah, ispo.
Original price ito, 5K.
Oh.
Oo nga, hindi mo, search mo, Ispo.
Hindi na.
Original price, 5K.
Pero maganda, magandang klase ah.
Tapos may plastic pa tayo.
<laughs> Or
Gusto kong bilhin yung sapatos, wala akong pera eh. Tangina, sabi ko, 1,000 yun eh.
bilhin mo na.
Wala nga eh. Wala, ano doon nga yung sapatos, 1,000 lang oh.
Oh, sige na, sa sunod na lang, bibili natin pag sahod mo sa Biyernes.
Bukas na lang kamo, babalik ako dyan.
So, let's go, let's go.